Hello guys, tutorial ano. Meron po akong tutorial na i-share po sa inyo na sana mapanood po ninyo at sana makatulong din po sa inyo ito. Kasi sa ating mga profile, sa ating Facebook, lalo na kung nagre-reels po tayo, ay nakikita po doon kung ilan yung ating mga followers at nakikita rin po doon kung ilan po yung mga pina-follow po natin. So kung gusto nyo guys na i-hide yung isa doon, yung ating mga pina-follow, panoorin niyo po yung video na to at sana makatulong po ako sa inyo. So dyan lang po kayo at umpisa na po natin.
So ayan guys, patuloy lang po tayo. Puntahan lang po natin yung ating Facebook. Ayan o. Ayan. Sa bandang itaas, kung mapansin nyo po, meron pong bilog dyan na may picture natin at may bilog din na kulay itim na yan na may tatlong guhit. Pindutin lang po natin yan. Then, dito na po tayo. Sa bandang itaas uli ay merong parang bulaklak dyan na kulay itim. Pindutin lang po natin yung icon na yan. So dito na po tayo dadalhin ni Facebook. Ayan. So hanapin lang po natin dito sa bandang ilalim ang followers and public content. Pindutin lang po natin yan. Then, dito na po tayo. Sa bandang gitna na yan guys. So, kung mapapansin nyo, mayroon nakalagay na who can see your followers on your timeline. So, ipa-private lang po natin yan. So, only me ang pipiliin natin. Ayan o, only me. Ayan. Tapos, yung isa, ganun din ang gagawin natin. Yung who can see the people pages unless you follow. So, ipa-private din natin ito. Kaya, pipiliin natin yung only me. Ayan. Para tayo lang ang makakita doon sa ating profile ng ating mga pina-follow. Ayan. So, natapos na po natin ito. Babalikan na po natin yung ating profile, ating Facebook. Ayan o. So, babalikan natin. Tingnan natin, check natin. So, dito na po tayo. So, tingnan natin dito. Ayan. So, ayan, naka 3.4K following. Kaya pipiliin lang po natin dito guys, yung tatlong tuldok na to kung talagang na-zero na nga. Ito, yung tatlong tuldok na ito, pipindutin lang po natin yan. Tapos pipiliin natin dito yung view as. Ayan. Ayan. So ayan guys, zero na po yung aking following. Kaya ayun, sana nagustuhan nyo ang aking video. Paki-like and share naman dyan. At kung ano naman, palambing naman ako ng subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa inyo guys at God bless po sa ating lahat.